Mga kapatid, bago po tayo manalangin ngayong umaga, hayaan niyong magsimula tayo sa salita ng Diyos. Mula sa 1 Samuel chapter 30 verse 6, ganito ang sabi: Si David ay labis na nabalisa sapagkat ang mga tao'y nagbabantang batuhin siya. Ang puso ng bawat isa ay punong-puno ng dalamhati dahil sa kanilang mga anak. Ngunit pinalakas ni David ang kanyang sarili sa Panginoon niyang Diyos. Alam niyo, darating sa buhay natin ang panahon na mararamdaman natin na nag-iisa tayo, hindi lang pisikal, kundi mas malalim pa, emosyonal, espiritual. Parang ang lahat ay malayo. Wala kang marinig na mensaheng nakaka-encourage. Walang tawag, walang yakap, tahimik ang paligid pero maingay ang loob mo. Diyan mo mararanasan ang naranasan ni David. Siya ay hindi sinaktan ng mga kaaway, kundi ng sarili niyang mga kasama. Mga taong dati niyang kasama sa laban, ngayon ay tila laban sa kanya. Ang sakit ng mga tao sa paligid niya ang nagtulak sa kanila para isisi kay David ang lahat. Pero hindi siya bumigay. Hindi siya nakipagtalo. Hindi siya nagalit. Ang sabi lang ng Biblia, ngunit pinalakas ni David ang kanyang sarili sa Panginoon. Wala siyang kaibigang umalalay, wala siyang sino mang nagbigay ng lakas ng loob, pero meron siyang pundasyon, meron siyang malalim na relasyon sa Diyos. Kaya kahit wala siyang marinig mula sa iba, tumingin siya sa loob, sa presensya ng Diyos. Ganun din ang kailangan nating gawin, kapatid. Darating ang panahon na kahit gaano kaganda ang kanta sa worship, hindi ito tatama sa puso. Kahit gaano kadalas mong i-refresh ang inbox, walang mensahe. Kahit gaano ka kalapit sa iba, parang wala kang mahagilap. Sa mga sandaling yon, kailangang ikaw mismo ang magsalita sa sarili mo. Sabihin mo sa sarili mong kaluluwa ang mga pangako ng Diyos, hindi dahil ramdam mo, kundi dahil pinaniniwalaan mo. Sabihin mo, tahan ka, puso, hindi ka iniwan ng Diyos, hindi ka kinalimutan, may ginagawa siya, nananatili siyang mabuti. Ang pagpalakas sa sarili ay hindi pagtanggi sa sakit. Hindi ito pagbubulag-bulagan, ito ay pagtindig sa gitna ng unos at pagsasabing, buhay ang Diyos, tapat siya, magtatagumpay ako.
Minsan kailangan mong umpisahan sa pagbulong habang lumuluha. Pero huwag kang titigil, patuloy mong ipaalala sa sarili mo kung sino ang Diyos. Dahil habang pinapaalalahanan mo ang sarili mo, unti-unting bumabangon ang lakas sa loob mo. Sabihin mo sa puso mo ang Nahum chapter 1 verse 7, Ang Panginoon ay mabuti kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Inaalagaan niya ang mga nagtitiwala sa Kanya. Kahit parang kinalimutan ka, mabuti pa rin siya. Nakikita ka pa rin niya, hindi ka isinasantabi. Iniingatan ka niya. Ipahayag mo ang Psalm chapter 118 verse 17. Hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ipahahayag ang mga gawa ng Panginoon. Hindi ito ang katapusan ko, mabubuhay ako, magsasalita ako ng katapatan niya. Ipaalala mo ang Isaiah chapter 40 verse 29. Binibigyan niya ng lakas ang mga nanghihina at pinapalakas ang mga walang-wala ng lakas. Kapag pagod ka na, kapag hindi mo na kaya, siya ang nagbibigay ng bagong lakas. Hawakan mo ang Deuteronomio chapter 31 verse 8. Ang Panginoon mismo ang mangunguna sa iyo at sasamahan ka. Hindi ka niya iiwan o pababayaan. Huwag kang matakot o panghinaan ng loob. Hindi mo kailangang alamin ang lahat ng sagot. Ang Diyos na ang nauna. Nasa tabi mo siya, hindi siya umaalis. Ito ang kapangyarihan ng pagpalakas sa sarili sa Panginoon. Hindi mo kailangang may platform, audience o banda. Ang kailangan mo ay salita ng Diyos sa puso mo at pananampalatayang kahit taliwas ang sitwasyon, pipiliin mong maniwala. Kapag ipinahayag mo ang salita ng Diyos, ang mga kasinungalingan ng kaaway ay nabubunyag. Ang mga tanikala sa isipan mo ay napuputol. Ang takot ay nawawala. Ang panghihina ay napapalitan ng tapang. Dahil hindi ka na umaasa sa nararamdaman mo, nakatayo ka na sa katotohanan. Ang salita ng Diyos ay parang life jacket. Sa gitna ng bagyo ng buhay, kapag bumalibag ang alon, kapag nasira ang bangka mo, yung mga plano, lakas at karunungan mo, hindi ka lulubog kung suot mo ang salita niya. Maaaring lumalim ang tubig, maaaring malunod ang damdamin mo, pero lalutang ka, hindi ka mawawala, hindi ka masisira. Yan ang ginagawa ng salita ng Diyos. Iniaangat ka nito sa gitna ng baha.
Sabi ni Jesus sa Mateo chapter 7 verse 24, "Ang sino mang nakikinig sa mga salita ko at sumusunod dito ay parang matalinong tao na nagtayo ng bahay sa ibabaw ng bato. Uulan, babaha, hahampas ang hangin, pero hindi guguho ang bahay na nakatayo sa salita ng Diyos." Siya ang bato, siya si Kristo. Kapag sa Kanya ka nagtayo, tatagal ka. Kaya kapatid, kung walang ibang nagbibigay ng buhay sa iyo ngayon, ikaw ang magsimula. Ikaw ang magsalita. Ideklara mo ang katotohanan ng Diyos sa sarili mo. Psalm chapter 121, verse 1 hanggang 2. Tumingin ako sa mga bundok, saan manggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay mula sa Panginoon, ang may lalang ng langit at lupa. Tumingala ka, kapatid, lumapit ka, magsalita ka, palakasin mo ang sarili mo sa Panginoon. Ngayon manalangin po tayo. Panginoong Jesus, salamat sa paalala mo ngayong umaga. Hindi ko kailangang hintayin pa ang iba para ipaalala sa akin ang katapatan mo. Kaya kong magsalita. Kaya kong ideklara ang salita mo sa puso ko, sa isipan ko, sa sitwasyon ko. Salamat po, Panginoon, dahil may kapangyarihan akong palakasin ang sarili ko sa iyo. Kagaya ni David sa gitna ng kawalan ng pag-asa, sa gitna ng pagkakanulo, sa abo ng pagkatalo, natagpuan niya ang lakas sa iyo. Ganon din ang pipiliin ko ngayon. Kapag ako'y pinipilit ng takot, tatakbo ako sa salita mo. Kapag ako'y pinanghihinaan, babanggitin ko ang katotohanan. Kapag ako'y napapalibutan ng pangungulila, tatayo ako at sasabihin, ang Diyos ko ay tapat. Ang Diyos ko ay mabuti. Hindi niya ako kinalimutan. Panginoon, huwag mo akong hayaan makalimot sa kapangyarihan ng pagsasalita ng mga pangako mo. Turuan mo akong kausapin ang sarili ko, hindi para magreklamo, kundi para ipangaral ang salita mo sa puso ko. Turuan mo akong ipaalala sa sarili ko ang sinabi mo na. Ipinapahayag ko muli ang Nahum chapter 1 verse 7 sa buhay ko. Ang Panginoon ay mabuti, kanlungan sa oras ng kaguluhan, inaalagaan niya ang mga nagtitiwala sa Kanya. Panginoon, ako'y nagtitiwala. Kahit pakiramdam ko'y di mo ako naririnig, nariyan ka pa rin. Ikaw ang kanlungan ko.
Ipinapahayag ko ang Psalm chapter 118 verse 17. Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay at ipapahayag ang mga gawa ng Panginoon. Panginoon, kahit may bahagi ng puso ko na parang patay na, binubuhayan mo muli ito. Hindi ako magpapalibing sa panghihina, mabubuhay ako, magpapatotoo ako. Sinabi mo, Panginoon, na binibigyan mo ng lakas ang mga nanghihina. Kaya tinatanggap ko ang lakas mo ngayon, nauuna ka na sa bawat laban na kakaharapin ko. May hinanda ka ng daan kahit mukhang sarado. Kaya hindi ako matatakot, hindi ako panghihinaan. Ang salita mo ang life jacket ko. Maaaring bumagsak ako pero hindi ako lulubog. Maaaring subukin ako pero hindi ako mawawasak. Dahil ang salita mo ay buhay. Ito ang bumubuhay sa akin. Sa salita mo, natatagpuan ko si Jesus. Ikaw, Jesus, ang salita na naging laman. Ikaw ang katotohanang buhay, kaya kumakapit ako sa iyo. Hindi ko na hihintayin ang iba para palakasin ako. Titingin ako sa langit. Doon ko makikita ang tulong ko. Ikaw ang tulong ko. Ikaw ang tagapagligtas ko. Banal na Espiritu, manahan ka sa akin ng sagana. Punuin mo ang puso ko ng tapang. Pag bumubulong ang kaaway na ako'y nakalimutan, ipapaalala ko sa kanya na nakaukit ang pangalan ko sa mga palad ng Diyos. Kapag sinasabi ng kalaban na ako'y bigo, sasabihin ko na sapat ang biyaya ni Kristo. Kapag sinasabi niyang talo na ako, sasabihin kong panalo na ako sa krus. Turuan mo akong lumaban, hindi sa galit, kundi sa pananampalataya. Ang kagalakan mo ang magiging lakas ko. Ang kapayapaan mo ang magiging angkla ko. Ang tinig mo ang magiging mas malakas kaysa sa ingay ng mundo. Panginoon, winawasak ko ang lahat ng plano ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Dinadalangin ko ang dugo ni Kristo sa buhay ko, sa pamilya ko, sa tahanan ko. Bawat bitag ng kadiliman, winawasak ko sa pangalan ni Jesus. Bawat kasinungalingan, binabasag ko ng katotohanan. Bawat tanikala, pinapalaya ko sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Kumakapit ako sa Awit chapter 34, verse 19, marami ang kapighatian ng matuwid, ngunit inililigtas siya ng Panginoon mula sa lahat ng ito. Oo, maaaring dumaan ako sa apoy, pero ililigtas mo ako, Panginoon. Paalalahanan mo ako kapag ako'y nakakalimot. Gawin mo itong kanta sa gabi ng puso ko.
Hindi ako magtitiwala sa talino ng tao, sa pera, sa tagumpay, o sa opinyon ng iba. Hindi ako magtatayo ng buhay ko sa pansamantala. Itatanim ko ang buhay ko sa walang hanggan. Sa iyo ako nagtitiwala, Panginoon. Kaya ngayon buong lakas ng loob kong sinasabi, ako'y pinalalakas ng Panginoon, ako'y matatag sa Panginoon, ako'y tinakpan ng dugo ni Jesus. Ako'y lumalakad sa katotohanan, ako'y iniingatan ng mga anghel, ako'y pinalaya sa bawat bitag ng dilim. Ako'y anak ng Diyos, nakaugat kay Kristo at naninindigan sa tagumpay. At kaya, Ama, iniaalay ko sa iyo ang panalangin kong ito, ang puso kong ito, ang pagsamba kong ito bilang patunay ng pagtitiwala. Alam kong naririnig mo ako, alam kong mahal mo ako, at alam kong kumikilos ka na para sa akin. Salamat, Jesus, sa iyong banal, matagumpay at walang hanggang pangalan, ako'y nananalangin. Amen. Kung naantig ang puso mo sa panalangin na ito, i-type mo ang Amen bilang tanda ng pananampalataya. Idinadalangin ko na ang bawat pagpapalang binanggit sa panalangin na ito ay mapasaiyo ngayon sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag kang mahiyang magsabi sa comments. Ikinararangal naming ipagdasal ka. Pagpalain ka nawa ng biyaya at kapayapaan mula sa ating Panginoong Hesukristo, ngayon at magpakailanman.